Akala ko kaibigan kita. Bakit pati mami ko ninakawan mo pa?
Hindi ko talaga sinasadya.
Alam mo ba na pinagalitan ako ng mami ko? Galit na galit siya sa akin dahil sa ginawa mo. Ayoko na sa'yo. Ang sama-sama mo. Sabi ng mami ko, ginawa mo lang daw akong kaibigan para makapasok ka sa bahay namin. Niloko mo ko. Magnanakaw ka.
Good morning po.
Good morning.
Ma'am, bilin po ni Sir, mag-almusal daw po kayo.
Manang, wala akong gana.
Sige ho.
Kape na lang.
Oho.
Hello, good morning. Jimenez Cayetano Law Office.
Claire, si Alfredo.
Ma'am, nasa meeting pa ho eh.
Ah, pasukin mo. Pakisabi naman, kailangan kailangan ko siya makausap. Importante lang.
Sir, si Ma'am Consuelo ho, nasa line 2.
Excuse me. Hi, honey.
Alfredo, nakita mo na ba yung litrato ng bata sa front page? Yung nagnakaw ng alas na worth 3 million pesos?
Pag-usapan natin mamaya pag-uwi ko.
Love, talaga bang isha-shopping mo ko?
Sige, turo mo lang kung anong gusto mo.
Magkano ba talaga napanalo mo, ha?
Kahit magkano, basta gusto mo, ituro mo lang.
Boy, yabang nito, ha? Love! Tingnan mo!
Ah.
Ito yung gusto ko. Bagay?
Hindi.
Bakit?
Kulang eh.
Ha? Love naman. Sana naman nilitan mo yung bato para hindi halatang fake.
Totoo yan. Gusto mo, patignan ko pa sa alahera eh.
Totoo to?
Thank you!
Bilhin mo lahat ng gusto mong bilhin. Magugutom pa tayo.
Oh!
Good evening, sir.
O, Adela, kumusta kayo dito?
Okay naman ho.
O, ang ma'am mo?
Ay, sir, hindi pa ho siya lumalabas ng kwarto at hindi pa rin siya kumakain.
Anong ingay-ingay? Ah, mag-set tayo dito. Marami pa tayong inumin. <laughs>
Ah, shopping ulit tayo, sabi mo eh. Ano, yung isang dress.
Basta!
Sige na, yung kulay pula.
Anong gusto mo, ibigay ko sa'yo. Kahit ano yan.
Eh, sige na.
Ha? Oh, ano?
Sige na.
Oh, gusto mo? <laughs>
Sabi mo eh. Bagay sa akin yun eh.
Marami pa tayong pera. Babalikan natin lahat yan.
Tsaka yung red bag, ha?
Basta gusto mo, basta kung ano sabihin mo lang,
Ha? Sige na, para tero-tero
Hoy!
ako
ako.
Ano ba? Ang ingay-ingay ninyo!
bahala. Oo.
Hoy! Tingnan mo! Bigyan ng love ko!
Hoy, Mary, dapat lang para makabawi-bawi ka naman ang pinalalamon mo sa pamilya niya. Ano ba? Hindi na pwede yung ganito. Naguguluhan na ako.
Eh, di umalis ka!
Hoy, bakit ako aalis dito? Eh, nagbabayad din ako ng renta.
Kaya kong bilhin itong bulok na apartment na to!
Juliet! Love, tama na.
Ay, nako, no? Kasi ang boyfriend mo.
Simula ngayon, ako na ang magbabayad ng apartment na to! Tama ka! Masikip na dito! Kaya dapat ikaw ang umalis!
Hoy! Talagang lalayas ako. Magsama kayong dalawa dahil pareho. He!
Hey ka rin!
He!
Hey, umalis ka na! Halika, magsaya tayo! Tutal, mawawala si Boy sa bayan to, di ba? Ha?
Oh, Alfredo, mailalabas ba natin siya?
Eh, alamin muna natin kung ano ang talagang nangyari at kung meron tayong maitutulong. Huwag kang masyadong umasa.
Basta gusto ko siyang makita.
Roberta, sila si Atty. at Mrs. Jimenez. Gusto ka nilang tulungan.
Iha, paano ka namin matutulungan kung ayaw mo magsalita? Sino ba talaga ang nagnakaw?
Ako nga po ang nagnakaw.
Kung ikaw ang nagnakaw, nasaan ang alahas?
Tinago ko po.
Saan?
Nawala po.
Paiimbestigahan ko ang kaso.
Huwag po! Umamin na po ako. Hindi na po kailangan.
Napansin mo ba yung mata ni Roberta? Parang takot na takot eh.
Honey, of course I'm doing everything I can, pero huwag kang masyadong umasa. Baka mamaya hindi matuloy. Ma-disappoint ka pagkatapos.
Hindi ko maipaliwanag. Siguro, mother's instinct. Pero may iba akong nararamdaman kay Roberta. Kaya, huwag mo siyang pabayaan.
Ginagawa ko lahat para sa iyo. Because I want you to be happy again. Katulad noon.
Thank you.
Ang daming butas nitong report na ito eh. Hindi siya nakalabas ng gate pero walang stolen items na na-recover.
Baka naman may accomplice. Bakit ba masyado mo dinidibdib ang juvenile case na to?
Para kay Consuelo. Baka makatulong eh.
Paano?
Ngayon ko lang uli nakita si Consuelong merong something to look forward to eh. Ever since... Basta ginagawa ko ito para sa kanya.
Okay, I'll look into this thoroughly.
Paimbestigahan mo na nga rin ang family background ni Roberta. Anything and anybody na may kinalaman sa kanya.
Mabait naman yan si Roberta eh. May kapilyahan lang.
Mare, hindi pilya, maldita. Pero alam mo, hindi namin nabalitaan kahit minsan na nagnakaw.
Oo, busog naman yan sa pangaral ni Sinay eh.
Oh, malay mo naman kung nahawa na yun sa tatay niya. O, di ba?
Ano bang trabaho ng tatay niya?
Wala.
Ano yun, Mare? Club. Club. Pasirko-sirko! Oo.
Oh.
<laughs> Pinabantayan yung babae.
Eh, doon kasi nagtatrabaho si Mary. Mary, Mary.
Mary?
Sir, bali ho pinatigil na ni Doming si Mary sa pagtatrabaho, kaya bihira na siyang pumunta rito.
Saan ko siya matatagpuan?
Bakit niyo hinahanap si Doming?
Sir, excuse me lang po. Sige. Sisingilin ko lang.
Nako. May ballpen ho kayo?
Meron.
Pahiram. O ayan ha, isusulat ko ang tirahan. Puntahan ninyo. Ayan, mabawi man lang ako sa ugok na yon. Malaki-laki rin ang atraso sa akin nun eh. Nagkapera na ng konti, akala mo na kung sino. Naku, kung di ko pa alam, baka galing sa nakaw yon ano, o ng swindle ng tao. I'm sure.
Paano mo naman nasabi yun?
Eh, paano siya magkakaroon ng maraming pera? Hindi naman po pwedeng Tsaka, saan naman siya kukuha ng malaking pera para pambili ng alahas ni Mary? Sige nga, sabihin mo nga sa akin. Ikaw hindi ka nag-iisip. Sayang cute ka pa naman. Excuse me.
Thank you.
Ako naman, ako. Habulin niyo ako.
Akala ko kaibigan kita. Bakit pati mami ko ninakawan mo pa?
Hindi ako ang Hindi ko talaga sinasadya.
Alam mo ba na pinagalitan ako ng mami ko? Galit na galit siya sa akin dahil sa ginawa mo. Ayoko na sa'yo. Ang sama-sama mo. Sabi ng mami ko, ginawa mo lang daw akong kaibigan para makapasok ka sa bahay namin. Niloko mo ko. Magnanakaw ka.